Magandang umaga mga kabubuyog. Andito tayo sa Bocaue, Bulacan. Mag-update muna tayo dito sa ginagawang NSCR PNR Bocaue. Ang una nating pupuntahan ngayon, yun munang riles dito sa may paliko papuntang Philippine Arena. So, samahan nyo ako mga kabubuyog. Lipat tayo dito sa Bocaue. Yan. Natatanaw ko na mga kabubuyog itong paliko papuntang Philippine Arena. Liliparan natin kasi may bakod siya, hindi natin makikita yung pinagtatambakan ng mga gagamiting riles. Yun ang pagkakasabi sa atin ng consultant natin na dito daw nakalagak yung mga riles na gagamitin para sa NSCR, sa Phase 1, sa Phase 2. Ewan ko lang kung lahat ng riles nandito na. Puntahan natin. Silipin natin kung ano bang sitwasyon ng mga riles. Yan. Go na mga kabubuyog. Yan, kung mapapansin nyo, yung bakod na blue, nandyan na nakalagak yung mga riles dito para dun sa NSCR. Eto, nandito rin yung viaduct. Kung natatanaw nyo, nandun yung Philippine Arena. So, hindi na tayo makakarating doon. Dito lang muna tayo, then liliparan natin. Sisilipin natin kung ano bang meron dun sa tambakan ng riles. So, bubuyog, lipad na.
Ayan mga kabubuyog, naliparan na natin etong blue na bakod. Nandyan yung mga gagamiting riles para doon sa NSCR. So naikutan natin siya. Ngayon, pupuntahan naman natin yung mismong station site ng Bocaue. Bibisitahin natin kung tapos na nga ba lagyan ng roof trusses yung ginagawang bubong, tapos na nga ba. Biyahe pa mga kabubuyog. Yan mga kabubuyog, nandito na tayo sa right side ng flyover. So kakanan tayo dito papuntang mismong station site ng Bocaue. Eto, pag kumaliwa kayo dito sa ilalim, papuntang poblasyon ng Bocaue. So meron doon na wet market, may simbahan na malaki. Eto naman, pag kumanan, papuntang Santa Maria, Bulacan. Dire-diretsuhin lang natin, as usual, makikita natin yung viaduct ng Bocaue, NSCR Bocaue. So dire-diretso lang to. Ayan, malapit na tayo mga kabubuyog. Ito ang station site ng Bocaue. And wow, <laughs> mukhang kumpleto na. Mukhang naikabit na yung buong roof trusses na tinatrabaho nung nakaraan. Nung nakaraan kasi may naiwan pa mga 4 yata or 5, yung 5.5. Hindi ko alam eh. Hindi ko na maalala kung ano. Matagal-tagal na rin na naman kasi tayo nakapunta dito. So ngayon na lang ulit tayo nakapunta. Titingnan natin mula sa kuha ni Bubuyog kung kumpleto na nga ba. Pero mula dito sa baba, mula dun sa nung papunta pa lang tayo dito, eh halos hanggang dulo na na meron ng roof trusses. So bisitahin natin mula sa itaas. Bubuyog, lipad na!
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin tong mismong station site ng Bocaue. Nakita natin na kumpleto na nga talaga. <laughs> Nakakatuwa kasi ang bilis. Hindi ko alam, siguro mga 1 week na siguro nung nakaraang nagpunta tayo dito. Meron pang hindi kumpleto. Nung time kasi na yon, kakatapos lang yata ng bagyo or meron pang pagitan na bago dumating yung isang bagyo, parang ganon. Eto, good news kasi kumpleto na siya. Yung roof trusses, eh nalagyan na lahat ng mismong station, yung kahabaan ng station site ng Bocaue, nalagyan na. Nakakatuwa. Tapos, eto, ang mangyayari dyan ngayon, lalagyan na nila ng lona. Nakakalimutan ko yung tawag. <laughs> Ay, nako, mga kabubuyog, sign of aging. May tawag dun eh, yung mismong parang lona na kulay puti na nilalagay. Katulad sa Ginto, sa Malolos, iyon ang ilalagay dyan. Pa-comment na lang ulit mga <laughs> kabubuyog. <laughs> Yan. So, ngayon, pupuntahan ulit natin yung launching gantry doon sa may Taal. Bibisitahin natin kung na-disassemble na ba siya totally or may naiwan pa. Noong nakaraan kasing punta natin doon, may napagtanungan tayo yung nagta-traffic. Hindi ko alam kung legit yon. <laughs> Ang sabi niya, tinanong ko kasi kung saan dadalhin kasi nakikita ko merong mga truck doon sa ilalim. So sila yung nag-aabang pagkabaklas nung launching gantry, sila yung nag-aabang na sila yung sasalo tapos i-deliver na lang kung saan. Tinanong ko ngayon yung truck kung saan dadalhin doon sa traffic enforcer, tinanong ko. Sabi ko, kuya, saan ba ako dadalhin yun? So sabi niya, <laughs> dadalhin daw sa junk shop. <laughs> Hindi ko alam kung legit. Pero may mga nag-comment naman. Ang sabi, it's either nirentahan or ibabalik doon sa pinagrentahan. Siguro i-store nila, ibabalik doon sa may-ari mismo ng mismo contractor. Hindi natin alam. Kasi kung contractor ang may hawak niyan, ibig sabihin, meron talaga silang machineries na ganun. Pagka isa ka sa mga contractor ng ganyan, paglalagay ng viaduct, paggagawa ng tren, paggagawa ng railway, for sure, meron kang machineries na ganun. So, meron kang launching gantry. Ngayon, inassume natin na ibabalik siya doon sa storage area, storage yard, parang ganun. Doon sila nakatenga habang wala pang ibang project. So, ayan, kakanan tayo dito mga kabubuyog. Kakanan tayo, papunta itong Tambubong. Pero, ang pagkatapos itong Barangay Ginhawa, ang susunod na barangay, yung Barangay Taal. So, itong binabaybay natin, ito yung Nara Street. Biyahe lang mga kabubuyog.
Keeping me waiting. All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose
Yan mga kabubuyog, nandito na tayo sa Barangay Taal. Kapapasok lang natin doon sa may arko. Natatanaw na natin yung viaduct dito sa Taal. So kakaliwa tayo dito. Check natin kung ano na bang kalagayan ng launching gantry na binabaklas dito. Kaliwa tayo dito. Yan. Mula dito, wala na ako nakikitang, wala na. <laughs> Wala na siya. And ayan, may nakikita tayo. Ayan, nasa baba, nakababa na siya. Pero dito sa taas, wala na. And sarado pa rin tong kalsada. Hindi pa rin pinadadaanan. So kaliwa tayo dito. Wala na pala tayong liliparan dito kasi nasa baba na yung parts ng launching gantry. Ayan. Kung makikita nyo, nakasakay siya doon sa truck. Yung isa, mukhang kabababa lang nito kasi hindi pa nakasakay sa truck. Pero ito yung nag-aantabay na truck. Ito yung crane. Yan siguro yung magbubuhat doon sa mismong truck. Clear na mga kabubuyog. Wala nang nakatayong equipment sa taas. Mula sa Bocaue, papuntang Balagtas, ito na yung sitwasyon. So, hindi na natin liliparan yan. So, yan muna ang update natin mga kabubuyog dito sa Bocaue Station and sa iba pang mga kaganapan dito sa may Bocaue. Kasi nakakuha na natin yung imbakan ng rides doon, nakuha na natin yung mismong pinagtambakan. Nga lang, hindi kaya-aya yung sitwasyon kasi mga kinakalawang na. <laughs> Baka pag kinabit gating-ting na lang. <laughs> Yan muna ang kaganapan dito mga kabubuyog sa Bocaue. And thank you, thank you sa mga sumama. Sana makasama namin kayo ulit sa mga update natin sa NSCR Bulacan. Thank you, thank you mga kabubuyog.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.